Ang internet at social media ay ang madalas na kinukuhanan ng mga balita ngayon. Ngunit hindi lahat na napapanood at nababasa dito ay totoo. Gaya na lamang ng mga fake news na pumanaw na ang mga kilalang personalidad. Narito ang ilan sa mga celebrity na naging biktima ng mga hindi totoong balita na pumanaw na sila at ang kanilang mga reaksyon. The Philippines Showbiz List presents Celebrities na biktima ng fake news na pumanaw na sila. Part 1. Ian Veneracion. Idinaan lamang ni Ian sa tawa ang fake news tungkol sa kanyang umano'y pagpanaw. Sa pamamagitan ng isang Instagram post noong 2018, ibinahagi niya ang screenshot ng website na nagsasabing namatay siya matapos madisgrasya ang minamanehong motor. Sa caption, pabirong sinabi ni Ian, "Kaya pala di ako pinapansin ng asawa ko." Vice Ganda. Kumalat naman sa Twitter noong August 2011 ang fake news na pumanaw na raw ang komedyante na si Vice Ganda. Sa isang panayam, agad na nilinaw nito na maayos ang kanyang lagay matapos siyang magbakasyon noon kasama sina Kris Aquino at Liz Uy sa Hong Kong. Kris Aquino. Kamakailan lamang muling nabiktima si Kris ng death hoax. Base sa kumakalat na Facebook post na mula sa page na may pangalang Philippine Scholar 2023, si Kris ay pumanaw umano noong January 3, kalakip ang isang link papunta sa isang blog site. Hindi na mahanap ang nasabing FB page, pero gamit ang social media, pinakita ng Rappler ang screenshot ng nasabing post. Inilantad din ng Rappler ang maling impormasyon. Makikita rin sa comment section ng Rappler na nag-react ang Vice Governor ng Batangas na si Mark Leviste. Ayon kay Mark, fake news ang kumakalat na balita tungkol kay Kris at katunayan nga raw ay kasama niya ito ngayon sa California. Kaugnay nito, naibahagi noon ni Kris ang reaksyon niya sa pagpapakalat ng balita tungkol sa kanyang pagkamatay. Anya, "No biggie because when there's fake news about someone's death, may kasabihan na pinapahaba ang life ng pinagchismisan." Josh Aquino. Isa din sa nabiktima ng fake news ang anak ng Queen of All Media na si Kris Aquino. Ayon sa imbentong balita, namatay daw si Josh sa malubhang sakit. Ang chismis tungkol sa kanyang kamatayan ay kumalat ilang araw matapos siyang madala sa ospital at madiagnose na may erosive esophagitis dahil sa malubhang acid reflux at ulcers. Si Kris ay nagpost ng mga video na kumalat sa mga blog sites sa kanyang Instagram account. Ngunit sinabi niyang ito ay mga video ng pagsasailalim ni Josh sa pangangalaga ng mga doktor, hindi ang kanyang huling sandali tulad ng sinasabi ng mga post.
Robin Padilla. Maging ang actor-politician ay suki din ng death hoax. Noong 2014, ginamit ang di umano'y kanyang pagpanaw para sa isang Facebook scam. Ang mga peking ulat ay ini-upload sa Facebook na may caption na Headlines GMA Robin Padilla na maalam na, panuurin ang totoong pangyayari, exclusive RIP. Ang ikalawang peking balita ng kamatayan ni Robin ay kumalat naman noong August 2015 sa social media. Sa peking ulat, sinasabi na ang bad boy ay pinatay matapos makipaglaban sa mga carjackers. Hindi na nga siya nilubayan pa ng ganitong uri ng fake news dahil noong November 2020, muli na namang lumutang ang tungkol sa kanyang pagpanaw. Agad naman itong kinontra ni Robin kung saan ay ipinakita niya mismo sa kanyang Instagram account ang screenshot ng litrato niyang may caption na RIP Robin Padilla. May nakalagay ring text na 1969 to 2020, ang taon na kapanganakan niya at ang taon ng kanya umanong pagpanaw. May peking litrato pa kung saan kunwari naiulat ito ng Kapuso broadcaster na si Mike Enriquez at dating Kapuso news anchor na si Rhea Santos. Sa isa pang screenshot, makikita ang larawan ni Robin at larawan ng asawa niyang si Mariel Rodriguez Padilla na umiiyak. Nilagyan pa yun ng caption kung saan nakikiramay ang netizen sa umano'y naulilang pamilya ni Robin, partikular na kay Mariel. Malinaw na walang katotohanan ng impormasyong yon. Isang dasal ang nilagay na caption ni Robin sa kanyang post. Inalmahan naman ni Mariel ang death hoax ng mister dahil sa palagi na lang daw itong pinupunteriya ng malisyosong balita. Ely Buendia. Makailang beses din nabiktima ng death hoax ang Pinoy rock music icon na si Ely Buendia. Taong 2008, marami ang nabahala sa kumalat na balita sa text na namatay siya dahil sa heart ailment. Nangyari ito matapos na nag-collapse si Ely sa one-night reunion concert ng Eraserheads. Agad namang pinasinungalingan ng kanyang kampo ang naturang chismis. Noong 2010 at 2011, nang kumalat naman sa pamamagitan muli ng text ang kanyang pagkamatay dahil sa cardiac arrest dahil sa aneurysm. Hindi na nga tinantanan si Ely ng malisyosong balita dahil noong 2017, kumalat online mula sa fake ABS-CBN News blog ang headline na siya di umano ay natagpuang patay sa loob ng kanyang sasakyan sa Tagaytay. At noong 2021 naman, napaulat ang kanyang pagkamatay kung saan ginamit pa sa pagpapakalat ng maling impormasyon ang GMA News. Agad naman naglabas ng official statement ang network at pinabulaan ng hindi sa kanila nanggaling ang balita at walang katotohanan ang nilalaman nito. Samantala sa isang Twitter post noon, sinabi ni Ely na sa susunod na may magkakalat daw na patay na siya, ay hindi na talaga siya maniniwala.
Bamboo Manalac. Palagi ring biktima ng death hoax ang rock icon na si Bamboo. Noong 2020, base sa ilang mga link ng website na kumalat sa Facebook, makikita sa video na nakasulat na "Breaking News, Paalam Bamboo Manalac. Salamat sa inspirasyong binigay mo, 1976 to 2020." Ang death hoax na ito ay isang paulit-ulit na alegasyon na kumalat noong 2019 kung saan ay pumanaw raw ang mang-aawit matapos maaksidente sa isang car collision sa Quezon Province. Ginamit nito ang parehong taktika kung saan hiniling ng mga website na ibahagi ng mambabasa ang mga link sa Facebook upang mapanood ang video. Ang original na video na itinutok sa mga website ay hindi rin mga news clip ng pagkamatay ni Bamboo, kundi ng isang aksidente ng maraming sasakyan sa NLEX. JK Labajo. Pinagtawanan lamang ni JK ang mga balibalitang namatay na raw siya. Sa kanyang Instagram post noong June 2020, tila may halong pang-iinis pa sa kanyang haters ang tugon niya sa death hoax. Buhay na buhay pa nga raw siya at handang makipag-rock and roll. Makikita naman sa kalakip nitong larawan ang tila tarpaulin sa mga lamay. Nakasulat dito, "In loving memory of Juan Carlos J.K. Labajo." Ang kaibahan nga lang, wala itong petsa ng kapanganakan at kamatayan na kaswal na nakikita sa mga lamayan. Pahabol pa niya sa comment section, hindi pa raw panahon na iwan niya ang kanyang mga tagahanga. Candy Pangilinan. Para naman kay Candy, kung may isang nakakalokang balita raw tungkol sa kanya na talagang ikinaloka niya at ikinawindang ng kanyang mga kapamilya at kaibigan, yun ay ang balitang namatay na siya. Ayon sa komedyana, hinding-hindi raw niya makakalimutan yung panahong naging biktima siya ng death hoax. Naging malaking balita raw ito noon at napasugod pa sa bahay nila ang isa niyang kaibigan. Pagbabalik tanaw niya, kakapanganak pa lang niya noon kay Quentin at nagdesisyon sumailalim sa isang cosmetic procedure na siya pinagmula ng balitang ikinamatay niya umano ito. Rommel Padilla. Si Rommel ay naging biktima din ng pekeng balita matapos na kumalat sa social media noong June 2017 na di umano'y namatay siya sa isang vehicular accident. Ang fake news na ito ay galing sa website na Trending News Today at ginamit pa ang larawan ni Rommel kasama si Daniel Padilla. Idinaan naman sa biro ni Nadia Montenegro ang pagpapatunay na isang celebrity death hoax ang lumabas tungkol kay Rommel na kasama niya ng panahong yon sa isang proyekto. Sa kanyang Instagram account, nagpost si Nadia ng isang selfie kung saan makikita sa likuran niya si Rommel. Kalakip nito ang screenshot ng fake news tungkol sa aktor. Sa caption ay pabirong sinabi ni Nadia, "Kung totoo to, sino tong katabi ko ngayon? Clone? Twin? Ha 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 ha." Joseph Erap Estrada. Maagap naman ang pamilya ni Erap nang kumalat ang fake news na pumanaw na ito sa social media. Ang espekulasyong ito ay nagsimula matapos na magpositibo sa COVID ang dating pangulo ng panahong yon. Sa Facebook post ng anak niyang si Jinggoy, mariin itong pinabulaanan ang maling balita at sinabing nasa stable condition ang ama at nananatili na sa ospital. Sa Twitter, naglabas din si JV Ejercito ng babala ukol sa mga nagpapakalat ng fake news.
Bb Gandanghari. Noong April 2020, lumitaw sa Facebook ang screenshot ng isang TV newscast. Sa title pa lamang ay may mali-mali ng mga spelling. Hindi malinaw kung sadyang baruba lang kung maglatag ang gumawa. Ang malinaw ay peke ang buong screenshot. May nakalagay na litrato ni Bb at logo ng GMA News upang magmukhang legit na balita. Kasama rin sa screenshot ang 24 oras anchor woman na si Vicky Morales at sa bandang ibaba ng screenshot, pinagmukha pang ibinalita ito sa website na cnnupdates.ml na peke rin. Sa Instagram feed ni Bb, makikitang naalarma ang kanyang followers na nag-iwan ng comments para kumustahin ang lagay niya. Lumabas si Bb at nagsabing walang katotohanan ang balita. Nagsagawa siya ng Instagram Live at siniguro sa publiko na maayos ang kondisyon niya. Inamin naman ni Bb na hindi na niya napigilang mapaiyak dahil lubha raw siya naapektuhan ng death hoax. Hindi na raw siya komportable sa kanyang apartment dahil sa malisyosong balita na natagpuan siyang patay rito, lalo pat mag-isa lang siya sa kanyang tirahan sa Los Angeles, California. May sentimiento rin noon si Bb sa kabila ng pagkasangkot niya sa isang death hoax na ni hindi raw siya kinumusta ng kanyang mga kapamilya na nasa Pilipinas.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!